RMN Flash Report. RMN. RMN Balitang Sports.
Balitang Sports.
Sa ating balitang sports, bumawi ng panalo ang Barangay Ginebra makaraang dominahin ang laro kagabi sa laban sa NLEX sa score na 119-91. Ginanap ang laro sa nagpapatuloy na PBA Season 49 Governors Cup sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. Bumida sa diskarte ng Gin Kings ang pagsasama ng puwersa ng mga guard na sina Stephen Holt, RJ Abarrientos, Scotty Thompson at Maverick Ahanmisi. Napunan ng mga player ang matamlay na laro ng import na si Justin Brownlee na mayroon lamang 13 points. Dahil dito, lumakas sa 2-2 record muli ang crowd favorite na Barangay Ginebra. Samantala sa iba pang laro, inilampaso naman ng Blackwater ang kulelat na Phoenix, 123-111. Hawak na ng bossing team ang 2-3 na kartada habang wala pa rin panalo o winless pa rin sa 0-4 na score ang Fuel Masters.